Iyon ang ikatlong araw na nasa resort sila ng grupo. Kagaya ng mga nakaraang araw, may bonfire ulit sila at nagkakatuwa ang nakapalibot sa siga. May kumakanta at naggigitara. May nagsasayawan sa mga gilid. May pares-pares na naglalambingan sa dilim. Pero si Hailey, nakaupo sa ilalim ng isang punong niyog. Hay, boring din pala ang ganitong camping. 3 araw, 3 gabi na kami rito sa resort, pero wala man lang thrill. Puro mukha lang ng mga kasama ko ang nakikita ko. Wala bang iba? Kaya nga ako umalis sa city para matanggal ang pagkaburyong ko. Pero heto at nabuburyong pa rin ako. At ito namang mga ito, ayaw akong samahang manghunting sa katabing gubat. Ayaw lang aminin, pero mukhang mga natakot sa sabi-sabi na may engkanto raw doon. Teka nga, hindi ba't sabi ng matandang babae na yun ay may makikilala lang akong isang lalaking may taglay na malakas na puwersang hihigop sa buo kong pagkatao? Wow, kung totoo yun, exciting ha. Eh kung ako na lang mag-isa ang pumasok sa... Hoy! Ay, ano ka ba, Mildred? Bakit ka ba nanggugulat? Asik niya sa kaibigan na siyang nagsuggest na sa lugar na iyon sila mag-outing dahil kababata raw nito ang anak ng may-ari ng resort na iyon. Eh kasi naman, mukhang wala ka sa sarili mo. Pangatlong gabi pa lang natin dito sa resort, ganyan ka na. Tulala, tahimik, hindi na ngumingiti, bakit ba? Naupo ito sa tabi niya. Ah, wala. Medyo nabobored lang ako. Alam mo na, iba talaga ang nature ko. Madaling magsawa. Asus, may bago ba roon? Wala. Pero may bago akong naisip tungkol sa kung ano ang magpapaalis nitong boredom ko. At ano naman kaya iyon? Kung ayaw ninyo akong samahan sa kagubatan para manghunting bukas, ako na lang mag-isang papasok doon. Ano? Nasisiraan ka na ba? Hailey, masyadong masukal doon. Hindi mo pa kabisado ang lugar. Baka maligaw ka at... Ano ka ba? Marunong akong bumasa ng kompas, ano? Mountaineering ako. Hindi ako naliligaw doon. Saka wala naman daw mababangis na hayop doon. Magaganda at iba't ibang klaseng ibon lang. So don't worry. Pero kung nag-aalala ka naman, samahan mo ako. Ay, ayoko nga. Hirap-hirap pumasok sa gubat ano. Kaya nga hindi ako sumasama sa mountain climbing ninyo ano. Ganun pala. Manahimik ka na lang, okay? Oo na. Pero isama mo sina Jerry ha. Nag-aalala naman ako para sa'yo. Bahala na. Eh, maarte pa sa'yo ang isang yun eh. Baka mabad trip lang ako. Ikaw talaga. Ay nako, wala akong panahon sa maarte ano. Kapag gusto ko, gusto ko. At kapag gusto kong gawin, gagawin ko. No matter what. Sa bagay, ganyan ka naman talaga. Bahala ka na nga. Baka sabihin mo hindi kita pinaalalahanan ha. Baka mamaya, makita mo ng lalaking engkanto na sinasabi ng matanda. Ikaw rin. Natatawang nagkibit balikat na lang si Hailey. Hindi ako natatakot ano. In fact, gusto ko nga siyang makaharap. Anong malay mo? Baka isa siyang gwapong prinsipe ng mga engkanto sa gubat. Wow, type. Ewan ko sa'yo.
Maaga pa lang ay umalis na ng resort si Hailey. Lumabas siya ng malaking gate at tinugpa ang makitid na daang baryo na patungo sa paanan ng bundok at papasok sa kasukalan. Bitbit niya sa likuran ng isang knapsack na puno ng pagkain at tubig, first aid kit at bala ng rifle na nakasukbit naman sa balikat. Puting polo na nakataking sa pantalong maong na tinernuhan pa ng combat shoes ang suot ng dalaga. Ang mahabang buhok ay itinali ng patas at nilagyan ng sombrero. Napapatingin sa kanya ang mga nakakasalubong na taga-baryo. Parang nagugulat sa kanyang get-up na parang pupunta sa giyera. Ineng, saan ka pupunta? Isang may edad na magsasaka ang kanyang nasalubong na may bitbit pang araro at may hilang kalabaw. Asa kasukalan ho, tatang, mangangaso. Ikaw lang mag-isa? Manghang wika nito. Oh, bakit ho? Bahagyang tumikwas ang kanyang kilay, pero pinilit niyang maging polite. Delikado sa kasukalan, lalo na kung maliligaw ka sa lupaing sakop ng Crystal Valley Lake. Crystal Valley Lake? Oo, isa iyong pribadong lugar na nababakuran ng mga alambreng may tinik na nakapulupot sa mga puno at kahoy. Bawal pumasok doon dahil sa malalaking aso na gumagala sa palibot ng lugar. Ang sabi-sabi nga ng mga taga rito, hindi ka sasantuhin ng mga asong iyon hanggat hindi ka pumapasok sa teritoryo nila na babakuran ng alambre. Turuan ng mga asong iyon. Alam nila kapag may balak kang pumasok sa kabila ng bakod. Agad silang sumusugod at babantayan kang papasok ka. Matalas din ang mga pang-amoy nila. Nasa malayo ka pa lang, ay alam na nila. At wala pa mang nalalapang taga rito dahil takot ngang pumasok doon. Alam namin ang mga asong iyon ay handang pumapatay sa sino mang maliligaw sa teritoryo ng kanilang amo. Ganun ho, lalong hindi malaman ni Hailey kung maniniwala o matatawa sa pinagsasasabi nito. Oo, kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang tumuloy dyan. Dahil kahit na wala pang nakakagat ang mga taga rito, nakakatakot pa rin isipin na ang tanging harang lang sa pagitan ng mga aso at ang maliligaw sa pribadong lugar na iyon ay by barbed wire na kung gugustuhin ng mga hayop na iyon ay kaya nilang lusutan. Isa pa, may bali-balita rin kasi na ang mga asong iyon ay nagiging halimaw daw dahil sa mismong may-ari ng malaking bahay na nakatayo sa tabi ng lake ay isang aswang o werewolf ba ang tawag doon sa taong nagiging aso? Ho! At sa ilang sandali ay lalo pa siyang nalito. Pero ang pagkalito ni Hailey ay nauwi sa pagtutop sa bibig dahil sa gusto na niyang mapahagalpak ng tawa at mapabungisngis dahil sa napaka-weird na babalang iyon. Hindi ka naniniwala, ano? Halatang nabuisit ang matandang lalaki. Ah, hindi naman ho sa... Ah, kayo talagang mga kabataan. Pare-pareho kayo. Binibigyan na kayo ng babala. Hindi kayo nakikinig. Itinuturing pa inyong katawa-tawa ang sinasabi sa inyo. Kaya marami sa inyo ang napapahamak. Bahala ka na nga kung ayaw ninyong makinig.
Saka inis na hinila nito ang tali ng kalabaw at nagpatuloy na sa paglalakad palayo. Ano ba yun? Kakagalat naman. Ang weird naman ng mga tao rito. Kapag pinatulan ko ang pinagsasasabi nila, baka mapraning na rin ako. Makalakad na nga at tanghali na. Naiiling na natatawa sa sariling nagpatuloy na lang siya sa paghakbang patungo sa bungad ng kasukalan. Isang makapangyarihang lalaki daw ang makatatagpo ko. Magiging alipin ako. Ha, weird ang nanay ni Joel ha. Feeling psychic. At iyon namang magsasaka. Baka raw werewolf o aswang ang nakatira rito sa Crystal Valley Lake kaya takot dumikit ang mga taga rito. Naman, ano ba namang mag-iisip ng mga taga rito? Sa bagay, dala yun ang pagiging ignorante at mahirap ng mga tao iyon. Hay, ewan. Sa tingin ko baka nagkaroon ng resort sa baryong ito na dinadayo ng mga tagalungsod. Bihira sa mga taga rito ang nakakarating kahit na sa kabayanan lang. Nagpatuloy siya sa pagsilip sa hawak na binocular na may zoom-in lens. Ang ganda-ganda naman ang sinasabi nilang pribadong lupain na. Tanaw na tanaw mula rito sa burol ang lake na nasa tabi ng malaking bahay. And oh my God, totoo ba iyon? Nag-i-exist sa ganitong lugar ang mga ganong klase ng bahay na nasa mga foreign movies ko lang mapapanood. At three-story house na makaluma pa ang mga ginamit na materyales. Parang bahay ng Kastila, na tisa ang bubong at solidong depormang bato ang mga pundasyon sa ibaba at malalapad na kahoy ang dingding sa itaas. And yet may modern touch na dahil sa magandang pintura niyon, may attic pa. At sa tabi ng malaking bahay ay may oval shape na swimming pool. Wow, parang ang sarap pasukin ng lugar na yun ah. Sarap mag-usyoso sa loob. Teka, may dala nga pala akong digicam. Ayos ito. Bumago siya ng pwesto at sinimulang kuhanan ng iba't ibang anggulo ang malaking bahay. Gayon din ang katabing lawa sa kanan. At sa parteng kaliwa ay ang oval shape na swimming pool kahit nayuyumyuman ng mga puno ay malinis tingnan dahil may malaking net na nakatalukbong sa ibabaw niyang bilang pansalo sa nalalaglag na mga dahon. Oh boy, gusto kong makapasok doon. Gusto kong makarating. Sayang hindi ko maitanong sa mamang magsasaka kung lalaki o babae ang may-ari. Sa palagay ko naman, kung magpapakilala ako at maayos na makikipag-usap, papapasukin niya ako sa kanyang teritoryo. Hay, paano kaya? Muli niyang sinilip ang binocular ang palibot ng lugar. Ha! Napasinghap siya sabay igtad at muntik nang mabitawan ang hawak na digicam. Ano ba yun? Biglang sumulpot sa lens ang kamera ang mukha ng malaking aso na iyon. Naka-zoom in pa naman kaya ang laking tingnan. Feeling ko ay nasa harapan ko lang siya. Natawa sa sariling umayos ng tayo si Hailey at muling sumilip sa lens ng digicam. Galit na galit ang asong may malaking mukha. Nakitang-kita sa hawak niyang kamera na naka-zoom in lens pa rin. Oh my, ang bagsik nga ng aso. Ang laki at ang tulis ng mga pangil. Yak, kakatakot nga.
Natatawang iniikot pa niya sa paligid ang hawak na digicam. Kaya naman nakita niya nang dumagsa sa kinatatayuan ng naunang aso ang mga kasama nito na pawang malalaki, maitim at halatang mababagsik na aso na iba't iba ang lahi. Mga handang lupapa at pumatay ng kaaway. Nakatingala sa gawin niya dahil natatanaw din siya ng mga ito. Huh, grabe naman. Totoo nga palang sinabi ng mamang magsasaka. Maraming aso sa malaking lupain na iyon. Mababagsik nga ang tingin pa lang. Kaya siguro tinatawag nilang werewolf ang nakatira doon. Marahil sa dami ng asong alaga niya. I think lalaki ang may-ari. Dahil kung babae, hindi niya kakayaning i-handle ang ganoon karami at kabagsik na aso. Pero sa bagay, kung mahilig ako sa aso, kakayanin ko rin silang alagaan. Kaya kong paamuin ang kahit na ganun kababagsik na aso. Natatawang kinuha na niyang muli ang larawan ng mga aso kasi hodang lalong nagwawala sa galit ang mga ito.